Lagay natin sa tainga ni Mamzy. Huwag na. Yan. Kamagulo. Aray. Sana ba tayo? Sa loob ng 3 buwan, si Pablo'y pumapasok sa sinagoga at nakikipagtalo sa mga naroon at buong tapang na ipinaliliwanag sa kanila kung ano ang paghahari ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Ayan. Salamat sa Diyos. Dumako naman po tayo sa Salmong Tugunan. Ito po ang ating itutugon. Tanang mga kaharian, ang Poong Diyos ay awitan. Ayan. Tanang mga kaharian, ang Poong Diyos ay awitan. O mag-alsa sana ang Diyos, ang kaaway pala, pakalatin. At ang mga namumuhi tumakas sa kanyang piling. Kung paanong yaong ulap tinatangay noong hangin, gayon din itataboy, gayon sila papalisin. At kung paanong yaong pagkit sa apoy ay natutunaw sa harap ng Panginoon, ang masama ay papanaw. Tanang mga kaharian, ang Poong Diyos ay awitan. Ang lahat ay nagagalak, natutuwa ang matuwid. Sa harapan nitong Diyos, galak nila'y di maliriit. Awitan ng Panginoon, purihin ang kanyang ngalan. Ang pangalan niyang banal, magalak na papurihan.
Tanang mga kaharian, ang Poong Diyos ay awitan. Ang Diyos na naroon sa tahanan niyang templo, tumitingin sa ulila't sanggalang ng mga balo. May tahanan siyang laan sa sinumang nalulungkot. Ang bilanggo'y hinahango upang sila ay malugod. Tanang mga kaharian, ang Poong Diyos ay awitan. Tanang mga kaharian, ang Poong Diyos ay awitan. Amen. Ayan. Dito muna tayo sa Colosas 3, Kabanata at talata 1. Alleluia, Alleluia. Kayong kay Kristo na buhay ay sa langit nakalaan upang kay Kristo umisan. Alleluia, Alleluia. Thank you, thank you, Lord. Ay, maraming salamat.